Artificial Intelligence or AI. Ito ay isang sangay ng computer science na layuning magpakita ng intelektual na gawain tulad ng pag-iisip, pagproseso ng datos at pagpapasya gamit ang mga computer system at algorithm. Ang Artificial Intelligence ay may dalawang uri: ang malakas na AI o strong AI na nangangailangan ng computer system na may kakayahang mag-isip tulad ng tao, at ang mahinang AI or weak AI na nagbibigay lunas sa mga limitadong gawain tulad ng personal assistants, chatbots, at self-driving cars. Sa pang-araw-araw na buhay, mayroong mga teknolohiyang AI tulad ng Siri, Alexa, Google Assistant, at chatbots na nakapagbibigay ng mga sagot sa mga tanong ng tao gamit ang pagproseso ng mga datos. Bukod pa rito, mayroong mga self-driving cars na nakatutulong sa mga tao sa kanilang paglalakbay. Ngunit, kasabay ng malaking potensyal na hatid ng AI upang mapabuti ang buhay ng mga tao, mayroon ding potensyal na panganib. Halimbawa nito ay ang pagkawala ng mga trabaho sa mga tao dahil sa pagbabago sa industriya at ang mga bagong katanungan tungkol sa etika at seguridad ng mga teknolohiyang ito. Sa kabuuan, mahalagang maunawaan ang mga teknolohiyang AI at ang kanilang epekto sa ating pang-araw-araw na buhay upang magamit natin ito ng maayos at may kapakinabangan para sa ating lahat.